Start ko siyang ma-experience nung nawala na ako sa, ah, manager ko, yung nagha-handle sa'kin before.
Okey, so naging freelance ka at the moment, oo.
Yes, nung nag-start ako mag-freelance siyempre, um, ikaw na yung mag-aano, eh, makikipag-communicate dun sa mga kumukuha sa'yo. So, hindi mo alam kung legit ba yung kausap mo or okey ba 'yan katrabaho.
Hmm, oo, tama. Okey.
So, may time bawal na banggitin 'no? So, ano na lang Toot ganyan.
Oo, <chuckles> si si halimbawa si lalaki, oo, si lalaki, oh, anong ginawa?
So <laughs>
Minessage ka ni photographer, gano'n ba?
Yeah, may mga proposal sila na malaki yung offer na very nakakatakot.
Mm. Kasi pa parang caster 'to, caster na kina-cast ka then nag-reply ka sa kanya tapos?
Oo, yes. Malaki yung offer na medyo siyempre mapapakagat ka, pero ayun nagtanong-tanong din muna ako sa mga friends ko.
Hmm.
Pero one time may mineet ako para ay yun na yung project na mismo.
Yes, yes, oo, kasi siyempre trabaho, eh, oo. Kumbaga hindi ka na magiging, ah, maarte 'no kung pupuntahan mo siya kahit malayo, 'di ba?
Yes. Actually ano nga, eh, nag-meet pa kami nun.
Oo.
So, nag-meet kami ay kumpleto naman yung mga paraphernalia niya, shoot talaga.
Then napanatag ka naman na parang, "Ah, okey naman 'to."
Yes, oo.
Then papaano siya naging ano?
Kaya lang it's just the two of us kasi ano parang, um, portfolio shoot na naka-lingerie daw.
Mm.
Tapos nagulat ako habang siyempre nakadamit na, everything all set.
Kumbaga, ah, professional ano ka na nito, professional, ah, level ka na, na parang okey lang basta shoot na tayo.
Oo, trabaho lang 'to, oo.
Yes, correct, correct. Oh, then?
So, nagulat ako, ah, nagsho-shoot na, ang dami niya ng gustong ipagawa na wala sa usapan like, ah, take off mo uy unti-unti yung gan'to, yung yung sa top mo.
Mm. Eh, ang sabi la lingerie lang ta's biglang bakit kailangan i-take off, eh, di wala ka ng suot nun, parang gano'n.
Yes, para daw mas sexy daw tignan. Sabi ko, "Ay wait lang."
Okey.
That's the time sabi ko ay hmm, parang mali na.
Hindi ka na komportable.
Tas hanggang sa, ah, kinomfort niya ako, ino-offer niya, nag-start na siya mag-offer na dadagdagan ko yung, ah, pay ko sa'yo oo, tuloy-tuloy na natin 'to, ganyan.
Mm, then? Yung ibibigay, basta sumunod ka lang. Medyo nakakatakot nga. Okey.
Sabi ko, "Ay hindi po." So, ang ending umuwi na lang ako.
Papaano yun? Kasi magandang malaman 'yan ng mga aspiring, ah, models natin o mga aspirants natin should I say, na maiwasan nila yung mga ganito or kung nandun na sila di maiwasan, papaano umexit sa ganitong sitwasyon?
Mm. Yes. Ah, dapat 'wag una, 'wag kayong mag-panic and then after that dapat ano, um, makipag-communicate pa rin kayo ng maayos, 'wag kayong mag Ah
Mm. In your case, anong ginawa mo nun? Kasi nung medyo sabi mo hindi ka na komportable, pero wu papaano siya hindi naging aggressive at ikaw papaano ka nakaalis?
Kasi ano, ah, sanay naman ako mag-handle ng mga gano'ng situations professionally.
Hmm, okey. Mm.
Um, siyempre hindi ako nag-panic, una.
Nag-panic, oo, kasi 'pag nag-panic ka 'di ba, 'di ka makakapag-decide, eh.
Kasi lalaki yun, eh, iba yung strength ng lalaki 'di ba tas dalawa lang kami, hindi ko talaga alam kung anong mangyayari.
Okey. Mm. Correct, correct. Mm.
So, ayun kinausap ko naman siya ng maayos and then, ah, nakiusap ako sabi ko, ah, "Hindi ko po kaya." So, maging professional ka pa rin naman in a way na hindi ka nagmamaldita.
Pero tinanggap naman ni ni nito ni ni caster na okey lang 'no, talo siya nung araw na yun.
Yes, oo, okey lang naman. Mm, tas sabi ko, "Okey na nakapag-shoot na tayo ng pinag-usapan natin, so I cannot go."
<chuckles> Okey, sa'yo na yung portfolio, okey na, okey.
Oo, bawal na ako mag-go against dun sa ano pa yung mas ibang level.
Mm. Mm.
So yun, ni-respect naman niya.